Sinasabi ng aking LinkedIn na ako ay isang matagumpay na software developer na kumikita ng anim na numero. Ang hindi nito sinasabi ay sinusulat ko ang code na ito mula sa aking kotse, gumagamit ng coffee shop Wi-Fi dahil hindi ko kayang bayaran ang isang apartment. Ang American Dream ay mukhang iba mula sa upuan ng driver. Mayroon akong U N membership para lamang sa mga shower. Tuwing umaga ako ay naglilinis, nagsusuot ng aking tech casual na damit, at nagiging matagumpay na propesyonal na inaasahan ng lahat. Ang pagbabagong anyo ay nangyayari sa mga locker room, hindi sa mga mamahaling apartment. Ang mga video call kasama ang aking mga magulang sa India ang pinakamahirap. Iniikot ko ang laptop upang ipakita ang mga dingding ng coffee shop na nagpapanggap na ito ang aking apartment. Sila ay napaka-proud sa kanilang matagumpay na anak na Amerikano. Ang kasinungalingan ay nasusunog sa aking lalamunan. Minsan ay nagpapadala ng pera ang aking kapatid na babae na nag-iisip na hindi lang ako responsable sa aking malaking sahod. Napaka-proud ko upang sabihin sa kanya ang katotohanan na ako ay talagang walang tirahan at ang kanyang tulong ay nagpapanatili ng gas sa aking kotse. Kinakalkula ko ang bawat charge sa aking telepono, aling mga coffee shop ang may libreng outlet, aling mga library ang bukas hanggang huli, kung saan ako maaaring magpark ng ligtas sa gabi. Ang aking utak ay palaging nagmamap ng kaligtasan, hindi mga solusyon sa pagko-coding. Iniisip ng mga dating kasamahan sa trabaho na gumagawa ako ng kamangha-manghang freelance work. Hindi nila alam na tumatanggap ako ng anumang proyekto na maaari kong makuha, nagtatrabaho mula sa mga parking lot, desperado para sa anumang kita. Ang propesyonal na network ay nakikita ang tagumpay, hindi kaligtasan. Ang mga pinakamalamig na gabi ay matutulog ako sa dalawampu't apat oras na laundromat na nagpapanggap na naghihintay para sa aking labahan. Ang mga amoy ng mainit na labahan ng ibang tao ay mapuno ang hangin habang ako ay nanginginig sa isang folding table na may aking laptop. Nakilala ko ang aking dating kasamahan sa trabaho na si Mike sa isang coffee shop. Siya ay nakatira din sa kanyang kotse. Sa unang pagkakataon, hindi ako kailangang magpanggap. Nagbahagi kami ng mga kwento tulad ng mga veterano ng digmaan, parehong nagtatago ng parehong lihim. Ipinakilala sa akin ni Mike ang isang coding meetup. Doon ko nakilala si Raj Patel. Tumingin siya sa akin ng iba, hindi sa awa, ngunit pagkilala. Siya ay naging kung nasaan ako, at nakita niya ang lampas sa aking propesyonal na facade. Sinabi sa akin ni Reg ang kanyang kwento, natanggal sa trabaho, walang tirahan, nagtatayo ng kanyang negosyo mula sa mga computer sa library. Ang iyong mga kasanayan ay mga asset, hindi lamang mga kinakailangan sa trabaho, sabi niya. Ang konsepto ay sumabog sa aking pagod na isip. Ipinaliwanag niya na ang pagfa-freelance para sa mga hourly rate ay pagpapalit lamang ng oras para sa kaligtasan. Kailangan kong bumuo ng isang bagay na scalable, mga produkto, consulting retainer, anumang bagay na maaaring lumago lampas sa aking mga oras ng pagko-coding.
Ang aking unang consulting retainer ay dumating sa pamamagitan ng network ni Reg. U S dollars tatlong libo buwan-buwan para sa maintenance work. Higit pa sa kinita ko sa pagsisikap ng freelance gig at predictable. Sa unang pagkakataon, maaari akong magplano ng lampas sa susunod na linggo. Lumikha ako ng aking unang digital product, isang coding tutorial series. Itinayo ito sa mga library sa mga oras na walang trabaho. Ang unang buwan ay kumita ito ng U S dollars walong daan habang ako ay natutulog. Ang passive income ay pakiramdam na magic pagkatapos ng mga taon ng pagpapalit ng oras. Si Mike at ako ay nagsimulang makipagsosyo sa mga proyekto. Dalawang developer na walang tirahan na nagtatayo ng negosyo ng magkasama mula sa mga coffee shop. Ang aming ibinahaging pakikibaka ay naging aming ibinahaging lakas, naiintindihan namin ang desperasyon ng bawat isa. Umupa kami ng isang maliit na office space ng kayang bayaran ng aming negosyo. Paglalakad sa walang laman na silid na yon na may mga susi sa kamay, umiyak ako. Apat na dingding at isang pinto ay kumakatawan sa katatagan na hindi ko alam sa loob ng mga taon. Sinabi ko sa aking kapatid na babae ang katotohanan. Sa halip na pagkabigo, umiyak siya ng may kaluwagan. Alam kong may mali, sabi niya. Ang bigat ng panloloko ay sa wakas naialis sa aming relasyon. Ang susunod kong video call kasama ang mga magulang ay mula sa aking opisina. Ipinakita ko sa kanila ang tunay na espasyo, sinabi sa kanila ang tunay na kwento. Ang kanilang pagmamalaki ay hindi nabawasan, lumalim ito sa pag-unawa sa aking pakikibaka. Binayaran namin ang aking credit card debt mula sa mga araw ng pagtira sa kotse. Ang panonood ng balanse na yon na maging zero ay pakiramdam na pinalaya mula sa piitan ng pananalapi. Ang mga kadena ng utang sa kaligtasan ay sa wakas nasira. Nakuha ko ang aking unang apartment sa loob ng tatlong taon. Ang pag-sign ng lease ay pakiramdam na mas makabuluhan kaysa sa anumang degree o alok sa trabaho. Apat na dingding na talagang akin, hindi hiniram o ipinanggap. Ang pagtulog sa isang tunay na kama sa unang pagkakataon sa loob ng mga taon, talagang namiss ko ang kotse sa isang sandali. Pagkatapos ay naalala ko, ito ang pakiramdam ng kaligtasan. Ang hindi pamilyar ay naging komportable ng mabilis. Ang aming negosyo ay nag-empleyo ng unang empleyado nito, isang batang developer na nagpapaalala sa akin sa aking sarili. Ang pagtuturo sa kanya ay pakiramdam na nagpapagaling ng aking sariling nakaraan. Ang siklo ng pakikibaka na nagiging paglikha ng oportunidad. Ngayon ay nagkikita kami ni Raj bilang mga kasamahan sa negosyo. Sinasabi niya na nagtayo ako ng isang bagay na mas matatag kaysa sa kanyang ginawa. Naiintindihan ng mag-aaral ang mga aral ng guro sa mga paraan na hindi inaasahan ng guro. Minsan ay nagtatrabaho pa rin ako mula sa mga coffee shop, ngunit ngayon ay sa pamamagitan ng pagpili. Ang parehong mga espasyo na kumakatawan sa kaligtasan ay ngayon kumakatawan sa kalayaan at flexibility. Ang kapaligiran ay nagbago sa aking pananaw.
Ang aking kotse ay transportasyon lamang ngayon, hindi ang aking tahanan. Ang pagmamaneho ay naiba kapag ikaw ay pupunta sa isang lugar sa pamamagitan ng pagpili, hindi dahil wala kang ibang pupuntahan. Ang sasakyan ay nagbago sa kanyang layunin. Sinimulan namin ang isang mentorship program para sa mga homeless tech worker. Ang bawat taong tinutulungan namin ay pakiramdam na umaabot pabalik upang hilahin ang aking dating sarili pasulong. Ang pakikibaka ay naging layunin sa pagtulong sa iba na makatakas. Bumili ako ng aking unang investment property, isang maliit na studio na iniupahan ko sa isang estudyante. Ang passive income ay sumasakop sa aking dating pagbabayad ng kotse. Mga asset na nagtatrabaho para sa akin sa halip na ako ay nagtatrabaho para sa kaligtasan. Ang aking gym membership ay ngayon para sa fitness, hindi sa mga shower ng kaligtasan. Ang pag-ehersisyo ay pakiramdam na pagdiriwang ng lakas ng aking katawan, hindi pagpapanatili ng isang propesyonal na facade. Ang parehong espasyo na bagong layunin. Bumibisita pa rin ako sa library, ngunit ngayon ay para magbasa para sa kasiyahan. Ang parehong mga upuan kung saan ako nag-code para sa kaligtasan ay ngayon naghahawak sa akin habang inexplore ko ang mga ideya para sa paglago. Ang kapaligiran ay nagbago sa aking mga pangyayari. Ang aking LinkedIn profile ay sa wakas totoo. Ang mga kwento ng tagumpay ay totoo na ngayon, hindi maingat na itinayong fiction. Ang platform na dating nagdadala ng aking mga kasinungalingan ay ngayon nagpapakita ng aking tunay na paglalakbay. Binayaran ko ang aking kapatid na babae bawat dolyar na ipinadala niya sa akin na may interes. Ang pagbabayad ay pakiramdam na pagsasara ng isang kabanata ng kahihiyan at pagbubukas ng isa ng mutual na respeto. Ang suporta ng pamilya ay nagbago mula sa pangangailangan hanggang pasasalamat. Minsan ay nagko-code pa rin ako hanggang huli sa gabi, ngunit ngayon ito ay mga passion project, hindi desperadong gig. Ang parehong keyboard na nag-type ng kaligtasan ay ngayon lumilikha ng inobasyon. Ang tool ay nagbago sa kanyang gumagamit. Bumili kami ng aming unang company vehicle para sa mga delivery ng negosyo, hindi para sa pagtulog. Ang van ay kumakatawan sa paglago at serbisyo, hindi tirahan at kaligtasan. Bawat milestone sa negosyo ay pakiramdam na tagumpay sa mga nakaraang pakikibaka. Nagsasalita na ako ngayon sa mga tech conference tungkol sa nakatagong kawalan ng tirahan sa aming industriya. Ang bawat pag-uusap ay pakiramdam na therapy, nagpapagaling ng aking sariling kahihiyan sa pamamagitan ng pagtulong sa iba na maunawaan. Ang entablado ay naging isang platform para sa katotohanan. Bumisita ang aking mga magulang sa Amerika sa unang pagkakataon. Ang pagpapakita sa kanila ng aking tunay na buhay, negosyo, apartment, komunidad, ay pakiramdam na pagkumpleto ng pangarap ng imigrante na isinakripisyo nila. Ang bilog ng sakripisyo at tagumpay ay nagsara.
Ang software developer na nakatira sa kanyang kotse ay natutunan na ang tunay na tagumpay ay hindi sa papel, ito ay nasa kapayapaan ng isip, tunay na mga relasyon, at pagbuo ng isang bagay na tumatagal ng higit sa pakikibaka. Nag-iingat pa rin ako ng emergency kit sa aking kotse, hindi para sa kawalan ng tirahan, ngunit para sa anumang hindi inaasahang sitwasyon. Ang kahandaan ngayon ay pakiramdam na karunungan, hindi survival instinct. Ang parehong aksyon na bagong kahulugan. Tuwing umaga kapag gumising ako sa aking sariling kama, kumuha ako ng isang sandali upang pahalagahan ang kaligtasan. Ang simpleng luho ng apat na dingding at bubong ay naging aking pang-araw-araw na kasanayan sa pasasalamat. Ngayon kapag sumakay ako sa aking kotse, hindi ko iniisip kung saan ako matutulog mamayang gabi. Iniisip ko ang mga business meeting, pagbisita sa pamilya, at kalayaan ng paggalaw. Ang sasakyan na dating kumakatawan sa aking rock bottom ay ngayon nagdadala sa akin patungo sa walang limitasyong mga abot tanaw.